Josh!
Diana, tell me the truth. I want to know everything.
Oo, oh, totoo yung sinasabi ni Chloe. Nagkikita kami ni Iñigo pero magkaibigan lang kami.
Bakit hindi mo sinasabi sa akin? Bakit kailangan malaman ko pa sa iba? Eh, all this time, ang alam ko magkagalit kayo ni Iñigo. Pero yung pala, lumalabas kayong dalawa.
Josh, busy ka ng mga panahong yon. Madami kang ginagawa sa trabaho mo kaya nakikipagkita ako kay Iñigo dahil magkaibigan na kami noon. Pero ngayon hindi na kami nakikita.
Kung magkaibigan lang kayo, bakit nakipaghiwalay siya kay Chloe, ha?
Hindi ko alam. Wala, sa, wala na ako doon kung nakipaghiwalay siya kay Chloe dahil magkaibigan kami at wala akong ginagawa.
Now you know exactly how I feel every time you ask me about Natasha. At hindi mo ako pinaniniwalaan.
Natasha, iba ang sitwasyon yun ng kapatid ko dahil nagkaroon kayo ng relasyon. Kami ni Iñigo, magkaibigan na kami.
So ano to, ha? Pagka ikaw ang nagpapaliwanag, pwede. Acceptable. Pero pagka ako, hindi. Dahil ano? Dahil may past kami ni Natasha, yun ba yun, ha? Diana, kaya nga past eh. Dahil tapos na. Why do you always have to bring this damn issue up every time you fight?
Dahil narinig kita! Narinig kita habang natutulog ka, tinawag mo yung pangalan ni Natasha.
So ano to, you're turning the tables on me, ha? Pwede ba? Hindi ako ang problema dito. Ikaw at si Iñigo!
Kapal ng mukha mo. Turning the tables, ako pa? Ikaw, pinamumukha mo sa akin na ako ang mali dahil ikaw ang nagigilty dahil hanggang ngayon kahit hindi mo aminin sa akin. Mahal mo pa rin si Natasha at hindi mo matanggap na magkaibigan na kayo. Yun ang totoo.